Guys, kung uh, problema nyo man ang uh, di matanggal yung ano yung elisi sa dulo ng ju ehi, ganito lang gagawin nyo guys, lagyan nyo ng join sa dulo. Yan. Pag nakalock yung elisi sa ehi, pag nakalock, lagyan nyo lang ng join dito sa ano guys, sa dulo ng ehi.
Wa.
Yan, lagyan lang. Pag nakalock yung ano, yung elisi. Yan, uh, nalock na siya guys. Yan. Pagkatapos dyan, dito tayo sa kabila.
Mm. One, two, three. No? One,
Yan, nilagyan ng ehi yung dulo.
two, three,
Yan, dito tayo guys. Yan, inaapak yan dito, apak.
four, five,
Apakan dito, lagyan ng kahoy. Tapos doon sa dulo, yan ang gagawin. Yan.
two,
Yan ang gagawin para matanggal yung elisi doon sa kabila.
Hindi ko kita.
Kasi kahit anong gagawin nyo guys, hindi talaga matanggal yan.
I love you.
Masisira lang yung ano, yung elisi or pala sa Bisaya. Na ganyan ang forma guys. Ganyan ang forma sa pagtanggal ng
Tama na na.
elisi.
Tama na ni.
Yan, para ma para matanggal siya.
I love you.
Yan ang forma guys. At uh, pagkatapos dyan, yan,
I love you.
yan na ang uh, res resulta niya guys. Ayan. Yan, matanggal na yan. Kanina hindi talaga yan matanggal-tanggal. Kaya sa mga hindi nakakaalam kung anong diskarte sa pagtanggal ng
Tug ya siya.
elisi or pala sa Bisaya, ayan, nahawakan.
Awa.
Ganun lang ang gagawin guys.
Awo.
Yun ang nalock guys ha. Yun yung nalock elisi. At kung may problema man ang uh, yung join, ay yung ehi, yan, kung may tabingi man dyan, Check nyo guys kung may tabingi siya.
Sabon.
Ganito lang ang gagawin guys. Lagyan nyo ng uh, buti sa gilid. Yan, lagyan nyo lang ng buti dyan.
Tama na.
Dyan kasi malalaman guys kung tabingi yung ano, ehi. Yan, yung site. Ang site na nandyan guys, ito yung, yung puti. Yan, ganyan lang ang gagawin. gagawin. Pag uh, dumidikit siya sa buti, so ibig sabihin, tabingi siya. Ngayon, yung dumidikit, yan yung, yan yung, yan ang, yan, dumidikit, dumidikit. Tapos i, ano mo lang kunti. Yan ang uh, pukpukin. Yan, i-check natin ulit. Ayan. Medyo ano yung kamay ko guys, kurog. Ayan, okay na siya guys. Yan, hindi, wala nang dumidikit. Uh, medyo ano na siya. Kasi konti lang ang ano eh, konti lang ang problema dyan. May konti pa. Pukpukin natin konti. May konti pa siyang problema. At i-check natin ulit. Basta pag may dumidikit guys, pag hindi na siya dumidikit dyan sa ano, sa buti. Actually guys, sinaunang panahon, ganyan na ang uh, diskarte dyan. Yan o. Once na hindi na siya dumidikit dyan, uh, hindi na siya tabingi. Pag hindi na siya dumidikit. Ngayon, i-check natin ulit.
Dua pa. Dua.
Yan. Ayan, kita nyo naman guys, oh.
Ako na po.
Hindi na siya dumidikit. Maraming salamat sa inyong panonood guys, na sana ay uh, may natutunan kayo. Uh, thank you very much.
You.